Okay. Okay, shout out sa lahat ng makapanood nitong video na to. It's only a short and simple video. Katatapos ko lang magpagupit. Ngayon, didiretso na kami ng palengke ng aking darling para sa babaunin ko mamaya. Saging lang. Saging, kamote, tapos titingnan ko kung ano pwedeng baunin. Kung anong maganda. Okay, shout out sa lahat. Ayun. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Oops, si Kuya. Dandahan lang, Kuya. Dito lang kita bibili. Palengke na to. Ah, okay. Every day, I love you more each day. Pause ko muna. Okay. Bibili tayo ng... Okay, continue, continue, continue. Bibili ng babaunin. Kamote lang ang kailangan ko. Huwag na yung puro baboy, puro baboy. Dito. Oh, oh.
Ito tayo. Okay, daming gulay. Saging. Ah, mamaya. Hinog, hinog. Boss, no. Ito si Kuya Odi. Oh, bibili kami ng gulay. Ayun.
Sayote. Kamote.
Okay.
Ito, magkano kilo kamote? 40?
Ayan, Caranchu, babaunin ko yan. Kamote lang ang aking babaunin.
Sibuyas?
Wala akong magawa eh.
Piliin mo yung medyo ano. Ganda, mga bilog-bilog ah. Bilog-bilog ah. Galing ah. Bili kang tuyo, dali. Ano?
Sige.
Ayun, tuyo.
Kang mahaba dyan, pre.
Gusto ko tong tuyo, tuyo, tuyo. Oh. One, two, three. Okay, tuyo. Magkano itong tuyo, kuya?
20.
Ayan. Tuyo, kamote.
Kuya, ito na.
Okay.
Ano ba? May sibuyas. Kuya, may sibuyas.
Ayan, baboy. Pangsigang. Kalahating kilo lang siguro.
Tayo na, dali, lagot. Kunin ko manok ko.
Hello. Sige po.
Check mo dahil.
Ito, 1 na.
Ayaw na Mama.
Okay, tama na muna yan. Okay na?
Ayan, tapos mamimili pa siya ng paninda. <clears throat> So, paninda pa.
Tomato sauce.
Ay, bibili pa siya ng tinapay. Okay, dito sa dulo ng Northville, maraming tindahan, palengke. So, okay, mga karancho, tapos na kami mamalengke. At kami pauwi na. So, at maghahanda para sa aking pagpasok mamaya. Magpapakabit pa ako ng RFID. Tapos, hindi ko muna luludan. <laughs> Okay. Thank you.